Merry Christmas to all of us, guys. Nandito na naman tayo, guys, prepare na naman tayo sa ating another day sa ating trabaho. So, as usual, maaga po talaga akong nagigising para po mag-prepare para sa trabaho. So, kahit sobrang lamig, kailangan nating tiisin, kayanin. Kasi yan po, guys, ang ating araw-araw na ginagawa. So, laban lang sa hamon ng buhay kasi lahat naman ng mga problema natin sa buhay, guys, is may solusyon, may magagawa na maganda para sa atin sa future or sa ating mga hinahangad sa buhay, no? So, yun lang, yan lang talaga, guys, ang aking ginagawa tuwing umaga na aga tayong gigising kahit sobrang lamig. So, dito pa ako sa kwarto, maya-maya is pupunta na tayo sa trabaho. So, <clears throat> ang ating outfit pala is ito. Nagsuot ako ng ganito, guys, kasi yun nga, napakalamig talaga ang umaga. Umagang kay lamig. So, ilang araw na lang, guys, Christmas na. So, I think 6 days more to go, Christmas na, no? Merry Merry Christmas pala sa aking family and to yours. And especially sa nanay ko, sa mga kapatid ko, lahat-lahat na. Sa mga bayaw ko, mga hipag, mga pamangkin, and also to all my relatives, mga uncles, aunties, cousins, at sa lahat-lahat na, guys, hindi ko na ma-mention kasi ang laki rin po ng aming family. So, yan, Merry Merry Christmas in advance. Sana po masaya ang ating pagdiriwang sa Pasko na may kasamang pagmamahal. So, yan lang siguro, guys, ang konti kong vlog this morning. And tuloy-tuloy lang tayo, guys, sa ating buhay. Sa labanan natin ang ating laban lang tayo sa ating buhay kasi makakamtan din natin yan soon pag mag-support tayo sa isa't isa at magtulungan, lalong-lalo na sa ating family kasi wala tayong ibang mapupuntahan kung di ang ating family. Sila po, guys, ang pinaka the best solution sa ating mga problema na kung saan sila po rin ang makatulong sa atin. Hindi natin makayanan ang lahat kung wala po ang tulong ng ating family, no? So, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Basta ang importante is magdasal always and yun lang, kailangan nating magdasal para po sa ating buhay na maging peace and love nandyan always. So, yan lang, guys, at magandang buhay. God bless us all, everyone.